Magandang araw mga kabarangay, narito na naman po tayo para sa ating pamahiin. Ang pamahiin ay isang walang basehang paniniwala hinggil sa mga bagay-bagay na wala namang relasyon sa isa't isa. Ang pamahiin natin ngayon ay tungkol sa mga bilang. Ang mga malas na pangyayari ay dumarating sa tatlong sunod-sunod. Ulitin ko po, ang mga malas na pangyayari ay dumarating sa tatlong sunod-sunod. O mga kabarangay, ang mga ito ay pamahiin lamang na namana natin sa ating mga ninuno at nagpasalin-salin na sa maraming henerasyon. Naging bahagi na rin ito ng paniniwala ng iba. Nasa atin kung paniwalaan natin o hindi. Para sa mas marami pang mga pamahiin, bumisita lamang po kayo o mag-log on sa aming website sa w w w dot kabarangay dot com. Maraming salamat po.